Mm, May nine, andito kami nagpapa-smoke ng sasakyan ko. Kasama ko si Udong. Pagkatapos namin dito, eh, pupunta naman kami sa L T O. Tapos may insurance pa dito na inaano. Ewan ko ba kung ano yun. May nine. Andito kami sa L T O. Um, kasama ko si Udong. Magpa... Ano tawag dito? Nagpa-ismo kami ng sasakyan tapos i-renew. Kasi ngayong May, expired na ang ano dito. Kaya kailangan i-renew na namin itong sasakyan ko. May nine. Dito kami sa L T O kasama ko ni Udong. Ayan o. Nagre-renew ng mm, dito kami sa L T O. May nine.